Ayan na po.
Kasi sobrang saya namin na may dumating na naman na isang Kalingap Angel na actually, nag-apply pa lang.
Yun. Grabe.
Uh-huh.
<laughs> Nag-a-apply pa lang.
Nag-apply.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Super Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, dumating na nga po ang oras mga Kalingap upang magkita po ang diwata ng Daet at ang diwata po ng Sorsogon mga Kalingap. Sa tulong po nila Kuya Val, ni Kalingap Rab at ng lahat po ng grupo ng Team Kalingap ay nasa katuparan nga po itong pinakahihintay po ng ilang mga viewers po natin na supporters ni Joy Diwata at ni Peniel na Diwata ng Sorsogon. So tara, panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video ang kanilang naging pagkikita at kanilang bonding in 5, 4, 3, 2.
Dito pala si Joy, ang leader ng Kalingap Angel. Papakilala ko sa iyo. Joy!
Woo!
Diyan si Joy! Joy!
Magkikita sila mga Kalingap.
Ayan na po.
<laughs> Hello. Joy. Joy Aquino. <laughs>
Magkamukha sila mga Kalingap, oh. Si Peniel tsaka si Joy magkamukha, magkahawig.
So, kamusta?
Kamusta?
<laughs> Nagkasabay.
<laughs> Okay lang, ikaw. Kamusta?
Okay, medyo okay naman ah.
Ano, nabalitaan ko yung nangyari sa papa mo.
Mm.
Condolence pala.
Ay, thank you. Salamat.
<laughs> Nagkakahiyaan sila.
Ano, kailan ka pa dito sa Daet? Pala.
Since nung October 3, nung pagkalibing ni Papa, so, napunta pa lang kami dito. So, kasama ko nga pala sila, ano dito, magpunta sila Kuya Val.
Hmm. Dito ka na rin makapasok, mag-aaral.
Oo, dito na.
Ay, wow.
First year college.
Mm.
Wow.
Congrats kasi ano na kita ka nila Kuya Rab. Katulad ko, matutulungan tayo ni Kuya Rab. Ano sa pag-aaral natin kasi scholar ni Kuya Rab.
Oo nga, nagpapasalamat din ako sa Kalingap dahil naging isa ako sa natulungan nila. So, sobrang pasalamat ko. So, pareho pa. <laughs> Kita ko nga na ano, pinabahayan ka nila Kuya Rab. So, nakikita din kita sa vlog ni Kuya Rab. Ang <laughs> mas gumanda ka pala sa personal.
Yeah, <laughs> nice starstruck.
<laughs> Tapos, ang ganda nung ano, nung bahay din na pinagawa ng Kalingap.
Oh, thank you. Sa sunod, makikilala mo na rin yung ibang angels kasi angels ka din naman ni K-Angels. Huwag kang mahihiya sa amin tapos ano, para naman tayo magkakapatid dito sa Kalingap.
Ay, ang sweet naman mga Kalingap po. Grabe. Grabe yung nagagawang tulong talaga ng Team Kalingap sa lahat po ng ating mga beneficiaries. Oh. Grabe.
Arjun, may kanta ko para sa'yo.
Oh, anong kanta mo para kay Arjun?
Sana magustuhan mo ito, Arjun, ha? Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin.
Babalik ka rin. Babalik ka rin.
Kay tagal mo nang
Ba't kaya bumalik si Arjun? Wala ng pera?
Nasulpot-sulpot na lang kayo si Arjun mga Kalingap eh.
nawala, babalik ka rin,
Arjun, wala ka na ng pera? Kaya ka bumalik.
Pambira yan.
babalik ka rin. Pag wala nang pera.
Oh, sagutin mo yung kanta ni Tata.
Oh, sagutin mo.
Kay tagal kong nawala, babalik ako.
<laughs>
Kay tagal kong nawala, niloko mo ako.
Ay! Yung mga biruan nila mga Kalingap sa grupo.
Joke lang, hindi. Patawarin mo ako sa aking nagawang kasalanan.
Oh. Natatawa si Peniel tsaka si Joy mga Kalingap.
Kasalanan. O kaya nga umiyak ako ng tawag eh. Ah? Ah? Nalimutan ko ng lyrics.
Yung excited.
Wow! Oh, ang ganda ng van! Wow! Teka, matanong ko lang to. Kuya Love, saan ko ito binili? Ang ganda, mas maganda ka sa ni Dr. Love.
<laughs>
Dating ba ni Dr. Love?
<laughs> Dito, malakas ang aircon. <laughs> Samantalang sa van ni Dr. Love, papawisan ka kahit may aircon. <laughs>
Grabe si Arjun, no?
Grabe to, oh.
Ngayon, naniniwala na ako na si Kuya Love talaga ang leader ng Kalingap. Peniel, huwag ka sanang, huwag mong isipin na natatawanan kasi kami dahil gusto namin. Nagtatawanan kami kasi sobrang saya namin na may dumating na naman na isang Kalingap Angel na actually, nag-apply pa lang.
Yun. Grabe.
Nag-a-apply pala.
Nag-a-apply. Pambira kasi nagsabi nag-a-apply.
<laughs> Ay, tanggap na?
Oo.
Ah, oo, sorry.
Grabe ka kaya, Peniel, ah.
Pero yun na nga, masaya lang kami kasi dumating ka sa buhay namin.
Ah, Arjun.
At sana, ha?
Actually, boss mo na yan eh. Boss mo yan, si Peniel.
Boss ko?
Oo.
What Kalingap Angels ba ako? Ano, Kalingap fans ako. Pero yun na nga, Peniel, masaya lang kami kasi dumating ka sa buhay namin. At sana, maging tapat ka parati kay Kuya Rab. Huwag mo akong gayahin na unti-unti ako.
<laughs> Pambira ka, Arjun.
<laughs> Ha?
Tama. Kantahan mo si Peniel.
What? Patay na ba siya? Hindi.
Patay yung papa niya.
Ah, sorry. Condolence po ate ha, na ikaw ang ako at sana yung papa mo nasa piling na ni Lloyd.
Nandun na nga.
Ang binabanatan mo ako kay Jeno ah. Akala ko baka bati tayo. Ang buhay, sadya ba itong makulay?
<clears throat> Ayan, ayan. Uy, grabe talaga si Arjun.
Mayroong saya, may lungkot din itong dala.
Anong kanta yan?
<laughs> Anong kanta daw yan?
Parang hangin nadarama,
<laughs> Tinatanong ni Kalingap Rab, anong kanta yan?
Lapit ka kay Peniel.
pero di naman ito nakikita.
<laughs> Natatawa lang si Peniel, mga Kalingap.
Tulad sa dilim, hanap ko'y liwanag din.
Uy.
Ako'y nagtataka, naiiba ang aking nadarama.
Oo, oh, pwede, pwede.
Buhay ko'y nagkagulo, wala nang ika'y iwanan ko.
Nalibang ako doon sa kanta. Ang ganda ng kanta ni Arjun.
Ganda ng kanta mo ah.
Maganda, maganda.
Bagay na bagay kay Peniel. Ano? Gusto mo ba, Peniel?
Yeah naman.
Kaya alam mo ba, napagkamalan na ako na si Mr. J. Kasi kanina, nasa labas, sabi niya, hey, oh, Mr. J.
<laughs>
Sino sabi? Sino sabi?
Oo, si Mr.
Akala mo si Mr. J.
Mr. J! Ngayon, alam ko na! Alam ko na, nakadugo kita!
Marami kasi nag-aakala talaga minsan nalilito kay Mr.
Kahit isa lang ang mukha natin.
J tsaka kay Arjun eh.
Tanggap mo na. Mag-apply na tayo sa ang probinsyano. Kasi kung si Cardo may kambal, tayo din kambal.
Ang saya pala dito sa Kalingap, no?
Sobra, lalo na pagkasama ka nila, ang K-boys nila Kuya Rab.
So, tapos pag kumpleto ang ano, Kalingap Angels.
Lalo na pag nakilala mo sila Dara, sila Rose Ann.
So, sa tingin ko nga, masasaya pa ang ano, Kalingap.
Mm. Anong kasama ka pala sa ano, sa Sabado kasi may bonding ang Kalingap Angels.
Ah, bakit hindi? Pero, oh, di ako dyan.
Mas masaya. Para malibang ka din.
Kasi excited din akong
Mas makilala ka nila.
ano, makita ang Kalingap Angels.
Kasi ngayon talaga kailangan mo rin mag-enjoy tapos mag-bonding kasi matagal ka rin nag-alaga ng papa mo eh.
Mabuti at andyan ang Kalingap. Kasi kung wala ang Kalingap, di ko alam kung asan ako ngayon. Kaya,
Mabuti na lang at na tagpuan rin kayo nila Kuya Rab at natulungan.
oo. Kaya pasalamat ko din sa, lalong-lalo na kay Kuya Bal at Edna. Kasi kung hindi din sa kanila, di daw makapunta dito. Ayun.
Kaya habang nandito ka na, mag-enjoy tayo yung mga K-Angels tas ano, K-Boys. Kung gusto mo rin pumunta sa amin, magsabi ka lang. Kilala mo si Mama, mabait si Mama.
Ay, sa tingin ko,
<laughs>
So, salamat sa pag-imbita sa akin na makilala ang Kalingap Angels.
Masaya naman kami kasi masaya kami nila Dara, nila Rose Ann, nila Beyonce na pag ano, nakakakilala kami ng bagong kaibigan at nagiging part ng K-Angels.
Bagong So, ako din. So, ako talaga, kaunti lang ang kaibigan ko dun sa amin. So, ngayon, sobrang saya ko dahil may mga bagong makikilala naman akong kaibigan.
Dagdagan na.
Doon talaga sa amin, hindi ka sa palalabas, gano'n.
Sana magkabanding pa tayo nila.
So ganun lang mga kalingap, ano, at nakakatuwa nga po na nakahanap po si Peniel mga kalingap ng bagong kaibigan, bagong mga kapatid. At ayun, mga makikilalang kay makasama sa Kalingap Angels sa talagang tanggap po siya at tinanggap po siya bilang isang bagong miyembro po ng Kalingap Angels. So sobrang saya po ni Peniel mga kalingap at sana nga ay masundan ang kanilang mga bonding, ang lahat ng Kalingap Angels, at sana ay mag-enjoy po siya sa kanyang pag-stay dito sa Daet mga kalingap. So sabi nga po ni Peniel, dito na siya mag-aaral. At ayun, scholar na rin po ni Kalingap Rab. So maraming maraming po salamat sa walang sawang pagsuporta, sa lahat ng ginagawang pagtulong ng Team Kalingap at sa lahat po ng ating mga beneficiaries. Maraming maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.